Okay, next video is paano magdagdag o maglagay ng uh, trading account, live trading account or demo trading account sa M T four or M T five. So, let's say ito gamitin natin, ha? Gagamitin natin yung M T five. Parehas lang naman din yan. Pipindutin lang natin yan. Yung last video pag-install, ito naman pag paglagay ng trading account o yung pag-login. Pindutin natin yan. <clears throat> So, makikita nyo, ito meron na akong dalawa. Pero pag wala pa yan, pipindutin nyo lang yung plus sign. Pindutin natin. So, sabi niya, find broker. O, kung H F M ang hinahanap nyo, ang i-type nyo, ayun, H F Market S B Limited. Yun yung itatype, itatype nyo, ha. So, okay. H F Market. O, yun, lumabas, diba? H F Market S B Limited. H F Market Global. Dito, Europe, MENA. <clears throat> Ito, H F Market S A. O, di ba? Mapapansin nyo, may pinagkaiba-iba. Although na parang pare-parehas yan, pero tingnan nyo mabuti. Tayo, H F Market S B Limited. And then sa ilalim, H F Market Global. Linisin natin. Ayan, ha. Tandaan nyo mabuti, ha. So, ayun siya. Ayan. H F Market S B Limited and H F Market Global. Yun yung nasa ilalim. Yun yung pipiliin nyo. Pindutin ko yan. Ayan. Ang ilalagin ko lang dito yung demo account ko para wala tayong ano, no. So, login. Let's say meron na kayong trading account, the demo. Uh, let's say premium. So, yung trading account nyo, ilalagay nyo rito sa login. Dito. Trading, trading account. Dito, yan. Dito yan ilalagay. So, let's say ako, meron ako. Uh, ilalagay ko yun sa akin. Ta-type ko ngayon dyan. Let's say meron ako, no? Uh, ayan.
four eight eight two nine seven five zero. So, saan natin makikuha yan? <clears throat> Ini-email sa atin yan ng, uh, broker natin. four eight eight two nine seven zero. Yung password, yung password na kayo na, ganon. And then, naka-live siya, di ba? Napansin nyo, live. Pero sabi ko nga, demo yung gagamitin natin. Papalitan natin yan. Palitan natin yan ng, ayun, may drop, di ba? Ayun, oh, meron. Paano papalitan? Ayun siya, oh. Pindutin lang yon. So, lumabas, ayun. Pindutin natin demo. Kung demo, saan nyo naman makikita yan? Nasa email nyo yan kung ano yung server. Ito kasi yung server. So, since demo, ayan, server, sa email nyo, makikita nyo yan doon pagka na-approve yung account nyo. Hmm, yan ang mga server. Piliin natin yung demo account. Yun. Then, password. Yan. Lagay natin yung password natin. Mm-hmm. Ay, hindi ako makatuloy kasi ma... So, ilagay nyo lang yung password nyo. Ganon. Hmm, lalagay ko yung password, ha? Hindi nyo makita. So, let's say, nailagay ko na yung password. Pipindutin ko ngayon yung login. Ayan, login. So, yun. Kukonekta na siya. Sisiguraduhin nyo na connected kayo. Ayun, no connection, sabi niya. Oo. So, kailangan connected yan. Maaring namali ako ng password. Ulitin ko. Ulitin natin, ha. Uh-huh.
Find broker, ayun. So, ulitin ko lang. Okay. So, connected na siya. So, ayan, connected na siya, no? 'Di ba? Hmm, ayan. Demo naman ito, kaya ganyan kalaki yan. So, ganun lang. Pag, oh, next video naman is paano tayo magdagdag ng quotes ng mga pairs, ganun.